Hello guys, good evening. Oh, good afternoon. It's uh, five twenty in the afternoon. Nandito tayo sa Libertad or sa Dynasty and Clan sa ating kapatid na si Father Raymart. Dito po natin matagpuan ang kanilang clan, mga Camero, mga kamag-anak niya, mga tito at tita. Dito po sa bayan po ng Libertad, na kung saan ay malapit lang po ang dagat. Siyempre, pinaghanda po kami o hinandaan po kami ng tinibuok na native manok.
Native manok!
And at siyempre, with tamban. Fresh pa yan nga, gumagalaw pa yan kanina. Ayan, oh. Tito niya, no. Oh.
Ayos to, oh.
Grabe. Oh. Diba?
Palong-palo.
Salamat po sa Camero family. <laughs> Siyempre, andito po ang kanilang bisita, pinakagwapo. Brother Dan, Father Raymart. Di ba, Dong?
Mm.
<laughs> Ano pangalan mo, Dong? Aw. So, sit, sit, kakain muna kami dahil uh, talagang pinagandaan po kami ng kanyang tito. Thanks be to God. Salamat at uh, ang Diyos lang po ang uh, bahala sa inyo sa mga blessings na ibibigay po sa inyo, lalo na sa pamilya.
Anak, ay, anak ka pala ni Joy. Pare, sa ngalan nimo? Francis?
Pamilyang Camero. Wow. Tamban.
Di mo regards na.
Diba? Pinagandaan si Father uh, Raymart here in Libertad, Negros Oriental.
Di mo regards Chucho.